May Pagangan to, Pagangan.
Tulo ka, nagsalpukan.
Asa na? Ha?
Upat, upat ang kasakyanan nagsalpukan eh.
Upat ka sakyanan? Asa man lagi ka no? Agi ka na, boss. Napa dito sa likod?
Wala na, lusot na rescue ro na
Ha? Agi rescue na ba dito?
Pagkasa si Bani. Pagkasa si.
Inabira pa din sa Pagangan. May driver pa, oh. Kuha na. Idala na dito sa rescue. May driver. Ika ni siya og kwan. Nagbuto ang ligid aning isa oh. Karon ginabira na para kay traffic na kaayo rin sa may Pagangan. Ilang tao, boss? Kayo na, boss? Eh, ginabira, ginabira. May traffic na kayo ron. Naunsa to? Pila ka buok tao, boss?
Nakabunas, nakakamakan pa kakao.
Ha? Kasi wala sila mga pasahero. Asa may gikan na sila?
Ay, mga pasayro.
Paingon man daw di tubat kani kani man paingon Davao man daw niya di baliktad.
Kanom pa ka?
Aka ni? Di kag Davao.
Unsa kay ngalan ani ding ni isa king usa? Sa to? Oh, Kamurusa gown ang kini de.
Unsa man sila? Ah, kita no gown? Kani siya oh? Patay ba to?
Buhi to, buhi pa.
Ah, buhi man, walay patay. So, wala man ay patay. At least, gidala na nila sa sa ospital na tong driver kaya na. Diba kayo? Tuyok ni siya. Gikan nig Davao. So, gi-rescue naman. Walay, walay damage, boss? Patay? Hinay nag-agi mga tao. So, okay naman. No, sa boss? Okay ra? Dito? No, okay raman ka? Wala na patay, no?
Butang to.
Ha?
Siguro to. Kay murag fifty fifty man.
fifty fifty lagi. Usay mas, usay sala ato.
Ito ang tire man. Tadi man butol ang tire nila.
Ah, nagbuto magud ang tire ato isa.
Kining pa Cotabato.
Ah. Okay, okay. Thank you. Lagi chismis ta. May Pagangan, pikit. Traffic ayo.
So hopefully walay uh, walay patay atong uh, damage. Ang sakyanan kay kay na pa ni mga halos tunga sa oras. Traffic kayo.